Nasubukan mo na bang magluto ng binagoongang giniling? Kung hindi pa, para sa'yo ang video to. Dahil dito ay magluluto tayo ng binagoongang giniling. Simulan na natin ating pagluluto. Magpapainit lang tayo dito ng kawali. At nang uminit na ito, naglagay na ako dito ng kaunting mantika. At nang uminit na yung ating inilagay na mantika, nagsimula na ako magisa. Unang inilagay ko nga dito itong ating bawang. Susunod ko naman itong ating sibuyas. Bali sa sibuyas, ang ginawa ko lang dito, hiniwa ko lang ito ng pahaba, saka maninipis. Igigisa natin to hanggang sa maganito ang itsura niya. At kapag nalanta nito at lumabas na yung aroma, ilalagay na natin itong ating bagoong. Ang ginagamit ko nga dito, itong ating bagoong alamang. Ito yung nabibili sa supermarket na nakaprocess na. Pero pwede naman kayo gumamit dito ng sariwang bagoong, yung nabibili sa palengke. Kailangan nyo lang itong hugasan para mabawasan yung alat. Medyo maalat kasi yun. <laughs> At this point, ilalagay na natin itong ating giniling na baboy. Bali, three-fourths na giniling na baboy yung aking niluluto dito. Tamang-tama lang ito, ulam namin pananghalian sa hapunan. Kapag nagluluto kasi ako ng ulam, damay na yung pati hanggang hapunan. Para isahang luto lang, di ba? Init-init na lang. <laughs> Matapos ko ang mahalo itong ating giniling na baboy, at this point naman, lalagyan ko na ito ng gata. Balang gagawin ko lang dito ay kakalahatiin ko na itong four hundred milliliters na gata. Hindi ko na uubusin para hindi ganun kadami yung sabaw. Matapos ko ang mailagay itong gata, ay tatakpan na natin ito. Bali, papakuloy natin ito at lulutuin natin ito ng mga ten to fifteen minutes. Mabilis lang naman maluto itong ating ground pork o giniling na baboy. Makalipas ng ten minutes ay binuksan ko muna ito. Dito naman sa parito ay titikman ko na kung pasok na sa akin panlasa ang lasa nito. At dahil nga para sa akin ay okay na yung alat nito, maglalagay na lang din ako dito ng pamintang durog. At maglalagay din ako dito ng asukal. Dalawang kutsarang asukal yung aking inilalagay dito. Ito naman ay pambalanse sa lasa ng ating sauce o sabaw. At kung andiyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa kalagitnaan ng aking video, ibig sabihin ay interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. Naglagay na nga ako dito ng ating sahog na gulay. At tatakpan ulit natin to at lulutuin natin to ng mga dalawa hanggang tatlong minuto. Maluto lang yung ating nilagay na talong. Makalipas nga ng dalawang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito nga sa parinto ay sigurado na akong lutong-luto na nga ang ating inilagay na talong. Kaya naman ilalagay ko na itong ating panghuling sangkap. Mayroon nga tayo ditong siling green. Ito naman ay para may kaunting sipa ng anghang yung ating nilulutong ulam. Pero naman ito ay nakadepende sa inyo. Kung ayaw nyo ng maanghang ay okay lang, skip nyo na ito. At ito na nga, lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng pwede na natin ito i-serve. Ito na nga yung ating binagoongang giniling. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ibinahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!